Po, magandang gabi. Magandang gabi po sa inyo guys. Ito po ako, kami ng aking anak. Maglalakad kami from phase 1 to phase 5. Bibili po kami ng ulam.
Hello po. Hello.
Hi ka naman anak.
Hi, hello.
Ayan, maglalakad po kami. Ito po yung aming nilalakaran. Ayan. Walk at jogging po kami ngayon. Walk lang, walk. True walk lang ang aming ano ngayon, lakad. Ayan. Kailangan natin makapag-burn ng fats. At saka ma-improve yung ating cardio.
Cardio.
Yung breathing din sa paglalakad. Lakad kami ngayon. Bibili kami ng ulam. So, instead na mag-e-bike kami or mag-sidecar, mag-service, ayan, mas maganda pong maglakad. Marami lang tuksong pagkain sa daan. <laughs> Hindi maiwasan. Good eater pa naman po itong aking kasama. Family kami ng good eater. Tabi anak. <laughs> Ayan po yung ating dinadaanan.
Oo.
Ah. Ang ganda.
Ang ganda ng itsura ng sasakyan, no?
Ha? Ha?
Mukhang ano,
Sunod ka lang sa akin anak, baka tayo mahagip.
mukhang formal.
Masagasaan, oh. Ito po ang aming journey ng paglalakad. Tulog na sila nanay. Maaga natutulog si nanay. Sila nanay Celia. Ayan, nadaan namin yung aming kaibigan.
Oo. Oo.
Ayan. May mga, oo.
Diyan ako bumili ng suit.
Ayan, may mga shop pa po tayong nadadaanan na bukas. Mas maaga kaming, ayan, meron pa. Mas maaga kaming nagsara. Ang sarap sa pakiramdam. Sabi ko sa anak ko, kinukondisyon ko na pagkasara ng tindahan, gabi-gabi po kaming maglalakad ng ganito para ma-improve yung aking cardio at saka yung aking ano, yung katawan mismo. Kasi hindi, walang masyadong exercise. Kasi ngayon hindi ako masyadong nakakapag-exercise. Minsan nakakatamad. At pag nagmamadali na. So at least ito sa gabi. Gabi talaga ang gusto kong exercise.
Hinihingal ka na.
Hindi sanay anak. <laughs> Hinihingal na daw po ako. <laughs> Ang ganda po na aming dinadaanan. Roundabout square. Ah, circle pala. Ah, yan. Malapit na po kami sa bibilan. Ang bilis lang pala pag nilakad. Pero pagka, parang kung kailan may service, parang kang nalalayuan. Pero pag nilakad, oh, enjoy. O, di ba?
Mm.
Ah, ang sarap po ng hangin.
Oo.
Ang lamig. Ay, nako. Ang ganda ng hangin. Anak, kaway ka naman, anak.
Hello.
<laughs> Ayan po.
Hello, hello.
Itong aking anak, nag-gym na po siya kanina. Ayan.
Narinig.
Ha, nag-gym na po siya kanina. Ang hilig niya ganito, yan. Kaya pala sabi niya, nakakakalma ma, nakaka-relax, nakaka-fresh ng pakiramdam. Kaya pala ang hilig niya maglakad sa gabi. Ngayon, sasamahan ko na siya. Alam ko na. Ah, ang saya po pala maglakad.
Yeah, isasama ko rin si Bunso bukas ng gabi. Kung hindi po mag-aambon, sasama na namin si...
Huwag na yung dalawa, payat-payat ng dalawa eh.
Oh, wag na. Si Bunso na lang.
Dagdag alalahin.
Tayong tatlo lang. Para ano.
Madapapat si Tita Shi eh.
Hindi. Pagod na si Tita Shea. Mumakilo siya sa bahay. Yung kapatid ko po kasi yung kasama namin sa bahay.
Mm.
Nagbabantay ng dalawang apo. Maliit pa siya yung kumikilo sa bahay. Natulong po sa akin. Mga gawaing bahay kasi hindi ko na nga siya maintindi. Gawa ng kailangan ko magbukas ng tindahan ng maaga. Madaling araw din ako nagigising gawa ng pasok ng aking isang apo. Apo namin. Kaya ito. Ayan. May shop pa pong bukas. Ayan. Sarap po maglakad.
Bato oh.
Nakaka-relax. Ayan po. Malapit na kami dun sa aming bibilan.
Manukan?
Konting-konting, manok.
Sana may gravy.
Konting-konting saglit na lang.
May gravy.
Ang amin pong lalakarin. Ayan. May bukas pang shop. Ayan, saya. Ang saya pong maglakad. Oh, marami pang gising, oh. Pero maaga pa naman kasi. Anong oras pa lang naman, oh. Ayan. May mga shop pa nga bukas, eh. Ayan. Ang saya. Pagbili ko ng manok, hawakan mo to, ha?
Nambon.
Okay lang, okay lang.
Nambon.
Hindi lang basta. Oh. Naambon po. Pero ang sarap sa pakiramdam. Iiligo mo, anak, ha? Kasi nakakasipon niya pag hindi iniligo, ha?
Oo.
Ayan, may bukas pa. Ayan.
Kanina pa naambon eh.
Sabi ko magdala tayo ng sombrero.
Eh, ba't hindi ka nagdala ng sombrero mo?
Payo. Ikaw ang umuwi sa bahay. Nakalimutan ko, anak. Ayan, ang anak ko. Ako pang busy sa ano. Sabi ko magdala eh. Binilinan ko pa eh. Oh.
Ayos lang yan, may buhok naman eh.
Yan, maligo ka lang kasi sisipunin ka niya pag ano, pag nakapagpahinga. Pagkatapos kumain. Okay lang na kumain siya. Kasi nakalakad naman siya na at nakapag-gym naman siya. Basta wag lang sobra. Yung hindi naman siya, tamang-tamang ano lang, panlaman tiyan. Kasi masyado namang masama pag nag-gym ka nga, nag-reduce ka nga, nag-walkathon ka nga, o nag-walking exercise, tapos nakaterba naman yung kakainin mo.
Oo. Oo, grabe lakas.
Mababaliwala kasi dadami lalo yung amount ng ini-intake mo pag sinasanay mo yung bituka mo na sobrang daming kinakain. Oh, yan po. Naambon. Di ba naman naambonan yung ating cellphone?
Ano naman yan? Splash proof.
<laughs>
Binili ko yun eh. Splash proof yan.
Ayan po. Ang sarap ng aming lakad.
Basta hindi mo ilulublob sa tubig. Okay lang maulanan.
Yan, nakikita niyo ba guys yung ambon, no? Basa na yung braso ko. Nangingintab na siya. Ang sarap ng lakad namin. Biglang umambon. Ay, meron bang chicken?
Oo, hindi, wala pa tayo sa ano. Sa dulo.
Ah, ayan, malapit na kami dun sa... Parang kanina pa ako sabi na sabi ng malapit na. Pag natatanaw mo na kasi yung mga kanto-kanto, parang...
Ako na mag-i-stop ng recording mamaya ah. Baka mag-corrupt.
Oh, pero wag muna kasi...
Oo nga.
Sabihan mo ako ha. Ayan guys.
Basta pipindutin mo lang yan, tapos hihintayin mong bumalik yung bilog.
May mga estudyante pa oh.
Para hindi magkuha.
Naglalakad kawawa naman, naabutan ng basa, malumigmig yung basa.
Ayun oh, bukas pa.
Ayun, may chicken, oo. Ah, bukas pa. Ang ganda oh, nagsasayaw ang puno sa hangin. Oh, naulan.
Naulan naman.
Ay, oh. Bibigyan ko ng sticker tong mga estudyante. Hawakan mo.
Okay. Hi guys.
Bigyan ko kayo ng sticker, be.
Hello, hello, hello. Hello.
Kasi yung kapatid nito, ang ganda ng sticker ko. Paki ano mo na lang daw, Mom and Son. YouTube.
<laughs>
At dagdagan mo ba ng YT, ha? Mom and Son YT. Thank you. May S yung Sons, ha, be? Thank you. Wala pala na doon pala sa bubukas.
Di mo man lang pinasilong. Na-late tuloy.
Pinatay mo na.
Di pa.
Ay, ako. Kuhanin mo yung ating ano. Ay, ka na.
Yan. End ko na. Bye-bye guys. Mamaya naman.
Hindi, tuloy mo pa. Ah, sige, tuloy mo na.
Okay.
Baba, chicken na.
Ma'am.
Ay.